Tirada na to karon guys. Magmukbang ta og karning kabaw. Oh. Lame ka ni guys. Paminawa ninyo unsa ka crunchy. Kini e nga kabaw guys na lumos dai ni no. Unya namatay. So gitiwasan sa tagiya kay kaysa masayang nalang no. Unya gibaligya. Og tagwantaw sa nang tapok. So nakakuha man ang among auntie og ang kulderisa among dool so gitawagan mi so makini pa uh, dili ani Sean Rosales vlog no lami po ning karne sa kabaw <coughs> nang less kayo og tanang taba ba Dili ilgi da magkompensa sa tong mga binuhi guys kung dool sa tubig dapat ato gyud ni palayo kung gabi na gabi da ni disgrasya nga kabaw kanang na uh, adto sa binog ba nga astang lawma So, wag okay, siya naka, kung no? area sa binog, o so binog ka kanang lapok, mas nang mga guys. Unya, pagkabuntag na ni nakuha, na-discoveryhan, no? Nga, wala na yun, okay, patay na. Pero, okay, init pa siya kay, it. mga alas Christmas, kadlawang guru, alas 4 na siya na matay. Siguro, nagil pala mong good ni, unya, gi, lamok na, o gitugnaw na sa tubig, mutong mm, ni, awas ug aksidente nga sa tanang lawom so moto guys ang istorya ni nga kabaw so oh, nagmahay kay lami man sa bangyahang karne <laughs> moto guys tiwas sa tagkao no og okay kinagay gahe gyud nga part kay cartilage na lami kay nagay ka nang crunchy ba so seryoso kaya na tanag kaon mo na siya nalami gud ang karing kabaw wow. so na may experience guys sa mga binuhi nga na na disgrasya na hikog sakit kay pamalandungon ang tag iya ani kay kanang luoy kayo kay maorgil po nilang saligan sa pang panginabuhi kanang balasa onya daro basta mo nilahang kon partner sa pagpanguma so nasayang no wag yun wa, nga mga panghitabo ka ng hoy hoy ang abagas o saka farmer so dapat magigmat igmat da, guys labi na ingani nung atong gisaligan nga hayop pagpanginabuhi ato yung panggaon o atimanon manon o tarong din nato pabayaan unya laban lang gihapon bisag nga niya panghitabo na halin man sab kung makapalit ra daw sila og otro nga kabaw so god bless hatanan